Hello, beautiful people. Have a nice day ahead. So today is April sixteen. Yeah, April sixteen. No, no, April seventeen. Oh my gosh, I'm not sure. Basta kay today is Thursday. I'm not sure sa date. I think seventeen. No? Kay tomorrow Good Friday, din inig ka Saturday is Black Saturday. Anyways, wala ang akong Junakis kay ang akong Junakis ni join og youth camp didto sa Carcar. So sa among church manggod, kada inaron nga mga time mag youth camp jud kay wa may duty gid tanan. So mao na nga karon. So I'm wishing her good luck nga unta mag-enjoy gid siya kay mao na akong gusto mag-enjoy siya kay kung nasa balay magsige rag cellphone. Okay, let's go. See you later.
It's easy to survive. Jungle life, we're living in the open.
Oh no, we're too we're too early. <laughs> Close pa. Ay, close pa ang mall. Especially diri sa padong sa parking. I'm hungry na oy. Sus, Ginoo ko sayo man oy. nine thirty-eight. Medyo nasayo ta no kay ngano walay traffic. Nindot kaayo ang kalsada padagan. <laughs> Wala juy traffic. Ang traffic light ra jud may nakalangay na to, pero actually wala juy mga sakyanan nga may nagharang-harang. Nindot kay ang flow sa kuan sa traffic karon. Magawa sa taw mag-waiting ta diri. Kaligre ba nato ani oy. <laughs> Na-shock mi ba kay ngano ang mga sakyanan nang liko. Nang kuan sila ba? Nang back out mao di ay kay close pa gyud ang <laughs> So deta karon sa Ayala. Oh, di ba? Oh. Close pa gyud town diri sa Ayala. <laughs> I will show you. Oh, here Ayala Center, Cebu Ayala Malls. Oh. Naa dira ang mga tagas nga building. Oh. Another car is coming. I don't know mo back out ba na siya or unsa. So ang car nga da sa likod, ning liko na sad. Tara ay. Di sila kahulat kay close pa gyud in town. So mag-wait-wait lang ta kaysa magpadagandagan ta asa sa tapadong, at least kita may first in line. First in line, oh, di ba? Padong sa parking area.
Tiki ah, close man day. <laughs> Close day mga mall karon oy. Napalaw ka day, napalaw day. Mag-check na lang ta basig open ang nguyong ba, aron makapalit tag nguyong. Close gahapon sila. Tekaon na ni ron. We will try sa abaka diri sa Banilad kay gutom na kayo oy. Pagka naman lang gyud di malasa. <laughs> Ang abaka close also. So atong i-check diri ang unsa man kaning open diri oy. Open ang restaurant, ma'am? Asay open na ni? Open kini kini pod. Ah, sige. So i-check na to kung open na ba ning Nihon Shokudo or ah, customer sad mo? Ah, delivery. Taji Tajiyama, Tajimaya. I-check. Open daw sila. May pang-iro, nakainom ng tubig. Ako gutom na kayo. Hi. Wa jud ta ni pasmo jud atong bitok. <laughs> eleven pa sila mag-open niya. Gutom na kayo. So i-check na to ang Italian kay mga murag na open na gid siguro sila ba. So i-try na to kasi open na kay di na madaoy gutom.
Tanawa, close diri ang Abaka. Close gyud. See? Pero nindot kay ang weather. Init kaayo. Ay, nakasuod na kita diri sa restaurant, diri sa may shabu-shabu. Makakaon na kita ani. Hala, uy, gikyutan jud ko ni Piwi nga iro. <laughs> Cute kay siya, na cesarean siya. Kay hep sa to shipo, shipo kuno ang nakapabuntis. Sa kadakuan ng shipo, so ang mahitabo gyud dako jud ang iyang anak. So mao to na cesarean si Shipo, ah, si kuan, si Piwi. <laughs> Japanese barbecue. And finally, here's my order. Ana na siya. Human na gitawon tagkaon, natambalan na atong kagutom. <laughs> Kay gasakit na gud akong ulo sa kagutom. Hmm. Ay, salamat Lord sa food. Manguli na ta oy kay sarado mang mga mall. <laughs> Adto na lang tas balay magpahangin electric fan.
Coffee, coffee. Toof.
Salamat taon kay nakakaon na gid ta no, kay ngano galabad-labad na jud kay akong ulo ganiha ay sa kainit as kagutom di ay. So karon naa na pud ta diri kay mangape na sad ta. Hala oy, mangape ta diri sa Coffee Bean kay open man diay sila sa Coffee Bean and Tea Leaf. Okay, let's go inside.